Kamusta, ito ang koponan ng ChoWorld. Sa gitna ng lumalalang digmaang pangkalakalan na pinasimulan ni Presidente Trump, ang index ay malaki ang pagbaba sa kabila ng mas malakas kaysa inaasahang ulat sa kredito sa trabaho na inilabas ngayong umaga. At ang lahat ng ito ay konektado sa mga hakbang na paghihiganti ng China. Inanunsyo ng Beijing na magpapataw sila ng bagong tatlumpu't apat porsyento na taripa sa mga produktong Amerikano bilang tugon sa komprehensibong taripa ng White House. Ang ulat sa trabaho ngayong umaga ay nagpakita ng mas magagandang resulta kaysa inaasahan, ngunit bahagyang napagaan lamang nito ang pagbubukas sa Wall Street. Gayunpaman, kung titignan mo ang kasalukuyang merkado ng stock, ang mga stock ay bumabagsak ng malaki dahil isinama ng mga mamumuhunan ang pinakamasamang senaryo ng paglala ng digmaang pangkalakalan sa kanilang mga presyo. Inaasahan nila na ang gobyerno ay magpapakita ng kahandaang makipagnegosasyon sa ibang mga bansa. Gayunpaman, hindi iyon ang sitwasyon. Sinasabi ng mga mamumuhunan na ang tiwala ay tuluyang bumagsak dahil sa paglala ng digmaang pangkalakalan na ito. Ang mas magagandang numero mula sa ulat sa trabaho ay isang sinag ng pag-asa. Noong Marso, tumaas ang mga pagkuha ng trabaho ng dalawang daan at dalawampu't walo libo na humigit kumulang isang daan libo na higit sa inaasahan. Bahagyang tumaas ang antas ng kawalan ng trabaho mula sa apat punto isa porsyento sa apat punto dalawa porsyento. Gayunpaman, ayon sa mga mamumuhunan, ang balitang ito ay ngayon parang kwento na ng nakaraan. Nagsimula ang lahat ng magbago noong Marso, ngunit ang tunay na pagbabago ay nangyari noong Abril dalawa nang ianunsyo ni Presidente Trump ang komprehensibong taripa, at hinihintay ng Wall Street ang mga hakbang na paghihiganti mula sa mga pangunahing kasosyo sa kalakalan. At ngayong umaga, inanunsyo ng China na ipapataw nila ang tatlumpu't apat porsyento na taripa sa lahat ng produktong Amerikano. Ito ay katumbas ng mga kalakal na nagkakahalaga ng humigit kumulang isang daan at apatnapu't tatlo bilyong dolyar taon-taon. Kasama rito ang mga kemikal, computer, mga produktong agrikultural, at iba pa. Ang mga kalakal na ito ay nasa ilalim na ng taripa noong unang termino ni Presidente Trump noong dalawang libo at labing walo, at ipinatupad din ang mga taripang paghihiganti noong Marso. Habang lumalala ang digmaan sa kalakalan sa ganitong paraan, maapektuhan din ang transportasyon, langis, at gas na ini-export mula sa Estados Unidos. Gayunpaman, ang mahalagang punto ay mas malaki ang halaga ng mga produktong ini-import ng Estados Unidos mula sa China. Ang Estados Unidos ay nag-import ng mga produktong nagkakahalaga ng halos apat na daan at tatlumpu't walo bilyong dolyar bawat taon, at ang mga produktong ito ay saklaw din ng tatlumpu't apat porsyento na taripa na ipinatupad ni Presidente Trump. Sumasang-ayon din ang mga ekonomista na ang mga pagtaas na ito ng presyo ay sa huli ay ipapasa sa mga mamimiling Amerikano. Tungkol sa sitwasyon ng merkado, binatikos ni Presidente Donald Trump ang China sa pamamagitan ng social media na sinasabing nagkamali sila at sinabi niyang mayroong estado ng panik kaugnay ng mga taripa.
Gayunpaman, ang lahat ng mga sitwasyong ito ay naging malinaw na nakikita sa mga pamilihang pampinansyal sa buong mundo pagkatapos ng anunsyo ng China. Ang mensahe na ipinahayag ng Pangulo ng Amerika ay nagpapakita ng malaking kayabangan. Sa pagmasid sa mga pandaigdigang merkado, nagtataka kung hanggang saan ang pag-abot ng paghihiganti na taripa at taripa. Sa pagtingin sa kasalukuyang sitwasyon, ang Dow Jones Index ay bumagsak ng humigit kumulang isang libo, isang daan puntos ngayon at isang libo, anim na daan puntos kahapon. Ang mga stock ng mga kumpanya tulad ng Apple, Qualcomm, Tesla, at Caterpillar ay bumagsak ng malaki dahil sa kanilang malaking pagkakalantad sa China. Bilang resulta, nahaharap sa malaking paghihirap ang mga pangunahing kumpanya sa Amerika. Siyempre, naapektuhan din ng sitwasyong ito ang mga portfolio ng iba't ibang mamumuhunan at mga consumer, ibig sabihin, ng pangkalahatang publiko sa Estados Unidos. Makikita rin ang matinding pagbagsak sa Europa. Bagaman wala pang paghihiganti mula sa Europa, inaasahan na matapos maresolba ang insidenteng ito, magkakaroon ng mga hakbang ng paghihiganti mula sa ibang bansa sa susunod na linggo. Halimbawa, bumagsak ng humigit kumulang apat porsyento ang I D A Index ng Alemanya at nagpapakita rin ng katulad na pagbaba ang T I Index sa antas ng limang libo isang daan. Sa Asia, nagkaroon din ng malaking pagbaba na nagmarka ng isa na namang araw ng matinding pagbagsak. Sa puntong ito, marami ang nagtatanong kung kailan magaganap ang pagbagsak ng stock market at kung gaano na tayo kalapit dito. Mabuti na lang at hindi pa umaabot sa antas ng pagbagsak, at ayon sa C N N, naipakita na ito sa presyo ng mga stock. Sa ilang mga merkado, tulad ng T C L A ng Italia, bumagsak ito ng higit sa lima porsyento, ngunit hindi pa rin umabot sa pagbagsak. Mahalaga ring isaalang-alang na sa nakalipas na ilang linggo at buwan, hindi lamang ngayon at kahapon, kundi milyong-milyong dolyar ang nawala sa stock market dahil sa pagdami ng mga hindi tiyak na pangyayari at banta ng taripa. Ngayon, iniulat ng Deutsche Bank na isinasaalang-alang ng merkado ang global na pagbagal ng ekonomiya sa mga presyo. Kung magpapatuloy ang sitwasyong ito at magkakaroon pa ng karagdagang mga hakbang ng paghihiganti, maaaring kumilos ang Estados Unidos sa direksyong iyon. Kaya, wala bang anumang paraan para maiwasan ang ganitong kalagayan? Naganap na ang katiwalian, maaaring ba na sa pamamagitan ng negosasyon o pag-urong ng Amerika ay mababago ang takbo ng merkado? Sinabi ni na C N N analyst Lana Foroohar sa New York at economics professor Heijin Chang sa London ang mga sumusunod, mayroong dalawang pananaw tungkol sa isyong ito. Una, at sa totoo lang ang pinaka nakakatakot na pananaw, ay na siya ay nagsasalita lamang ng biglaan. Wala rito ang anumang malawakang pandaigdigang estratehiya. Ito ang eksaktong problema ni na Donald Trump at ang kanyang kayabangan.
At isa pang matibay na pahayag ay, sa kondisyon na walang kudeta sa Estados Unidos, wala siyang tsansang muling mahalal. Kaya't sa pagkakataong ito, maaari na tayong maging hindi gaanong nababahala sa pandaigdigang merkado at sa stock market ng E I Na kumpara dati. Maaaring ito ay usapin ng kapangyarihan at kayabangan. Sa kabilang banda, ang pangalawang pananaw ay marami sa kanya at sa kanyang koponan ang naniniwala na ang pandaigdigang sistema ng kalakalan ay kinakailangang baguhin ng lubusan para sa mahabang panahon. Nais niyang paliitin ang agwat sa pagitan ng mga taripa na ipinapataw ng Estados Unidos sa ibang bansa at ng mga taripa na ipinapataw sa Estados Unidos. Gayunpaman, sa ngayon, nasa kalagayan tayo ng isang ganap na digmaang pangkalakalan kung saan ang lahat ay nagugulo. Hindi mukhang magpapatuloy ang mga numerong ito. Naniniwala ako na sa likod ng mga pangyayari, nagaganap na ang isang alon ng negosasyon, isang kasunduan sa salita. Ngunit ang masasabi ko ay, dahil ang tiwala ay ganap ng nasira, napakataas ng posibilidad ng isang pag-urong ng ekonomiya. At nakapasok na tayo sa isang hindi pa nagagawang larangan. Ito ay maaaring maging ang pinakamalaking pagbabago sa global na sistema ng ekonomiya na nakita natin sa nakalipas na kalahating siglo. Tulad ng sinabi ni Lana, kahit na bahagyang makabawi ang merkado, magpapatuloy pa rin ang mga kilos ng negosasyon. Sa pagtugon sa tanong na, gaano ba kalamang hindi na maibabalik ang pinsala sa pandaigdigang ekonomiya, ang sagot ay: At sa mga nakaraang araw, pinag-isipan ko kung mayroong anumang solusyon sa gitna ng kaguluhan na ito, ngunit napagpasyahan kong ito ay purong pag-isip na puno ng pag-asa lamang. Naniniwala si Pangulong Trump na kung ipapataw ang mga taripa, lahat ng dayuhang kumpanya ay magmamadaling mamuhunan, ngunit ang pundasyong pang-industriya ng Estados Unidos ay bumagsak na sa nakalipas na apatnapu taon at hindi na muling maitayo sa loob lamang ng ilang taon. Bukod dito, kahit na mamuhunan sila ng malakihan, sa panahong iyon ay tatanggalin na ang mga taripa, na lumilikha ng sitwasyon kung saan hindi mo sabay na makuha ang dalawang bagay. Wala ring kapasidad ang mga kumpanyang Amerikano para sa malakihang pamumuhunan. Sa loob ng ilang dekada, ang sistemang pampinansyal ng Asia ay kumikilos na parang isang parasito na sumisipsip ng kita mula sa mga kumpanya. Sa nakaraang dalawampu't lima taon, siyamnapu hanggang siyamnapu't lima porsyento ng kita ng mga kumpanya ay ibinalik sa mga shareholders sa anyo ng sobrang dividend at pagbili muli ng mga share. Dahil dito, kulang ang pondo ng mga kumpanyang Amerikano para sa pamumuhunan. Kung hindi gagawa ng hakbang ang sistemang pampinansyal, lahat ng karagdagang kita na nalilikha ng mga taripa ay basta na lang lalabas sa sistema.
Kaya, sa huli, lahat ito ay nakabatay sa wishful thinking, at ang pinakamahalagang punto ay sa nakalipas na ilang araw, tila inabandona na ng Estados Unidos ang kanyang katayuan bilang isang bansa ng batas. Iniulat na ang aking inang bayan, Korea, ay pumirma ng kasunduan sa malayang kalakalan kasama ang Estados Unidos labinlima hanggang dalawampu taon na ang nakalipas, ngunit ngayon ay pinapatawan na ito ng dalawampu't lima porsyento na taripa. Kaya, sa tanong kung sino ang seryosong magpapahalaga sa mga pangako ng Amerika, masasabi natin na ang pandaigdigang kaayusan ay kasalukuyang nire-restructure sa maraming paraan. Ibig sabihin, ang nalalapit na muling pagsasaayos sa pagitan ng mga global trade bloc ay maaaring maging napakalawak, at habang ang sitwasyong ito ay maaaring maging pagkakataon para sa China, maaari rin itong maging hindi paborable para sa China. Sinasabing dapat nating bantayang mabuti kung paano haharapin nina Xi Jinping at Beijing ang sitwasyong ito. Gayunpaman, may ilang pag-aalinlangan kung mabubuo nga ba ang isang ganap na bagong alyansa sa pagitan ng China at Europa. Ito ay dahil, dahil hindi na makadaloy ang murang produktong Chino papuntang Estados Unidos, sa halip, malalakas itong papasok sa Europa. Pero magugustuhan ba ito ng mga Europeo? Malamang hindi. Dahil dito, nakakaranas tayo ng sunod-sunod na pakiramdam na o, talagang napasok na tayo sa isang pandaigdigang digmaang pangkalakalan. Kung sakaling biglang ideklara ng China, papayagan na namin ang dumping ng murang bakal, dekuryenteng sasakyan, at mga solar panel, maaaring makabuo ng isang ganap na bagong at mas produktibong paradigma kasama ang Europa. Sa ganitong kaso, maaaring maabot ang konklusyon na maaaring pinasikat ni Pangulong Donald Trump muli ang Europa.